Yun guys, uh, welcome to my vlog. Uh, this is me, JHUNEX T V again. Uh, meron tayo ditong e-bike yon na uh, natry kasi natin mag-install nitong voltmeter. Yan, nabili natin siya sa Shopee. So tuturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagkabit. Kasi marami ako napanood sa YouTube na kinakabit nila yung iba dito sa unahan. Uh, dito nila nilalagay o kaya rekta sa, back, sa battery. Yun, pwede naman yun. Uh, tuturo ko sa inyo yung pinakamagandang way para sa Uh, accurate na reading ng voltmeter natin. So tara, intro muna tayo. So yun guys, itong voltmeter natin, uh, nabili ko ito sa Shopee, one hundred plus. Oh, ito maganda talaga kasi may ano na siya, may grip na siya rito, ikakabit na lang natin. So kailangan natin muna tanggalin tong ang mga flarings natin, itong unahan, itong ilalim, para mapalusot natin siya. Pero testing muna natin siya uh, kung saan talaga yung accurate niya, kung dito lang ba sa malapit, kung pwede naman ba, or doon talaga sa may bandang likod. So yun guys, samahan niyo ako, baklasin muna natin yung mga flarings. Kailangan natin tanggalin to guys. Ah, itong ano na to. Ayan, kailangan natin tanggalin to. Kasi dito natin siya isusuot, kaya kailangan maunang lumabas to. Ito kasi kailangan ko patanggalin yung unahan. Kasi yung ating kable nakaipit. So kailangan lumabas to. Kaya luluwagan ko muna to. Tapos itong ilalim. Tingnan nyo lang guys yung dot ay na may dot sa ilalim, sa loob. Kailangan nasa side yun ng driver. Ayan, ganyan ang kabitan. Hindi muna natin ihigpitan. Tapos saka lang uli natin ito ibabalik.
Ito yung sinasabi nilang ignition switch. Ito siya oh. Itong galing sa susian. Ayan. Ayan yung ignition switch na sinasabi nila. So magkukunik tayo dyan. Dito try natin i-connect dito. Tingnan natin kung ano magiging uh, reading doon sa taas para makita nyo kung ano yung pinagkaiba nung naka, nandito sa may ano, sa may head nakakabit kaysa doon sa malapit sa ano, sa controller. Ayun guys, uh, kinabit natin dito sa harapan. Ayan, dito natin siya kinabit sa may ignition, sa may susian. Ito siya guys, oh, uh, inano ko lang. Hindi ko na muna inano. Asa na ba? Ito, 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 ito. Yan. Hindi ko muna siya itinate. Isinuksok ko lang muna siya sa loob. Pero fit naman yun. Ayan siya. Tingnan niyo yung reading. Dito forty-eight. Pero hindi naman accurate kasi itong panel na to. Kaya maglalagay nga tayo nito eh. Tingnan niyo siya guys. thirty-two lang siya guys. Kasi, ah, ayan, magkakapatakbo tayo. Number one. Gear number one. Ayan. Hindi accurate yung kuha niya. Kasi nga nandun siya sa harap. Bakit hindi siya accurate? Kasi nga, uh, dumaan yung panel, umilaw. Lalo kung nakailaw pa, bababa pa yan. Ayan, bumaba pa siya, di ba? Hindi pa nakailaw yan. Pag hini-headlight ko, bumababa pa siya. So, hindi magiging accurate yung reading niya pag nandyan. thirty-two lang o thirty-one. Hindi siya magiging accurate. Ayan. Hmm, di ba? Malayo siya sa forty-eight volts tong e-bike natin. So, hindi natin siya i-connect dyan kasi nga, tingnan mo yung reading. thirty-two lang. So, hindi natin siya i-connect dyan. I-connect natin siya doon sa likod. Try natin siya ilipat sa may kabila kasi mababang mababa yun. Dapat forty-eight yun eh. Try natin siya ilipat dito sa ano, isa. Ibitin lang natin siya sa ilalim guys. Tapos kailangan wag nyo ilulos contact para hindi siya kumislap. Kasi baka mawala na supply. Kikislap na naman yan. Ah. Tapos yung sa kabila, sa positive. Dito kasi guys, uh, diretso lang yung ano natin dito. Kaso wala nang magiging patayan to. Yan, kailangan iangat nyo. Kailangan hindi mawala yung contact. Luluwagan lang ng konti. Luluwagan nyo lang ng konti tapos isaksak nyo na sa ilalim to.
Tanghali na, alauna sila pumunta.
Konting angat lang. Yan lang to. Kunti pa. Okay na. Konting angat pa guys. Ayan. Tapos suksok nyo sa ilalim. Maganda kasi sa ilalim para maipit siya. Pag hindi sa ilalim, hindi maganda yung pagkakabit nito kapag ka naka-alarm pa tayo. Patay mo muna. Harang naman tong ano. Pag naglagay kayo ng ganito guys, siguraduhin nyo na masusuot sa ilalim. Ayan. Siguraduhin yung hindi siya magaground. Kasi kapag ka, ano yung pagkakaipit nyo, sablay, baka mag-ground siya. Tapos kailangan mahigpit ang pagkakaigpit. Ay, gumana na yung ano natin. Tignan natin ngayon yung pagkakaiba nila. Yun guys, ito yung voltahe natin. Kaso nga lang, hindi na talaga siya mamamatay. As in ganyan na. Ito na okay lang naman itong ganito eh. Kasi ito hindi naman ito umiinit yung mga voltmeter na ganito. Kaya okay lang siya na walang patayan. Steady na siya. Tsaka yung kain nito, hindi naman malaki. Kapirasong kapiraso lang kinakain to. Bis malaki pa nga siguro yung kinakain ng alarm eh. Sobrang hina lang ng kinakain ito. Kaya okay lang ito na walang patayan. Nilagay ko siya doon sa likod. Ayan, tinan nyo, nagbukas tayo. Andyan siya. Pero, hindi halos siya bumaba. Accurate yung ano niya. Hindi siya pamintis. Ayan, oh, tumatakbo na tayo. Ayan, kapiraso lang yung nabawas. Halos zero point one lang. Hindi katulad nung nakalagay doon sa unahan. Ano siya, hindi siya accurate. Ayan, accurate siya guys, oh. Diba? Segunda. Ah, number two, segunda tuloy. O, diba? Accurate na siya. Tsaka kagandahan dito, pag nagsaksak tayo ng charger, ayan, kukuha tayo ng charger para makikita nyo kagad. Kahit nakapatay siya, andito pa rin siya. Makikita nyo kung yung charger nyo gumagana na maayos kung nagcha-charge. So guys, testingin natin sa charger, kabit ko muna yung mga flarings. Yan guys, ah, abangan nyo pala yung next video natin kasi tatanggalin ko itong tumutunog eh. Gagawa natin ng paraan para matanggal itong tumutunog. Ah, maingay kasi yan kapag ka nagsisignal. Nakakairita. Ayan siya oh, kapag ka nagsisignal. Ay, ito pala sa kabila, sorry. Ayan oh. Tatanggalin natin to guys, para ano. Tatanggalin natin yung ano, yung tunog na yun, nakakairita eh. Kaya abangan nyo to guys sa next vlog natin.
Yung guys, na-install na natin. Kung gusto nyo na namamatay, uh, pwede nyo na lang lagyan siguro ng switch dito. Pwede rin yung ganun eh. Pero sa akin kasi, uh, hindi ko muna nilagyan ng switch. Pero pwede rin naman kayo bumili ng switch. Kaya na-install na natin yung ano, ikakabit na natin, ipa-plug na natin yung uh, charger natin uh, ni Hatasu. Ayan, yung voltmeter natin, ayan. Saksak mo. Ayan, naisaksak na niya guys. Ayun, nag-red na yung ano natin, charger natin. Tapos yung voltmeter natin, ayan, dahan-dahan nang umaangat. So yun guys, sigurado nagka-charge yan kasi nga umaangat. May indicator tayo ng ano, charger. Pero yun, pwede nga din natin lagyan ng switch yan dito para may switch tayo para dito. Pero optional na din lang din yun. Pero siguro baka makabili na lang din ako ng switch niya para siguro may patayin na lang din. Pero mga sa susunod na lang. O baka dito ko na lang ilagay sa kabila para pantay silang dalawa. Ayun guys, abangan nyo yung ano natin, uh, yung pagtanggal natin nung ano niya, nung horn do sa signal light. Uh, antayin ko lang yung ano, may inatay ba akong pyesa guys. Guys, uh, ito yung ano natin, lapit mo rito. Yung switch na ilalagay natin kasi para may patayan. Sabihin nyo naman, di natin ilagyan ng patayan. Ilalagay natin to dito sa may wire. Puputulin lang natin to. Diba yung kinabit natin kanina ito? Asa na ba yun? Baka mamali pa tayo ng putol. Kaya ito yun. Yung wire na papunta ron.
Ba, giba mo na.
Ah, ano natin to? Ah, uh, babawasan natin yan.
Kay mama.
Pag nabawasan natin yan, saka natin puputulin yung isa. Pero mas maganda kung yung negative na lang putulin natin. Hindi na yung positive. Kasi negative, kahit madikit sa ground, okay lang. Ayan, bubutasin lang natin to. Ayan, so yun guys. Tatanggalin na natin ito. Itong black na lang para ito kasi yung negative eh. Ayan, puputulin natin yan. Tapos, babalatan natin ng mga hanggang dito. Ayan, tapos itong kabila. Isang side lang itatanggalin natin guys. Para dyan natin ilalagay yung ano natin. Ayan. Kasi ito, puputulin din natin to. Hindi na natin kailangan yan. Ito pa motor to guys eh. Itong ano na to. Ayan, putulin din natin ganun din. Yun yung ilalagay natin doon. Pagdudugsungin lang natin itong dalawa na to. Pero kung may panghinang kayo, hinangin nyo na lang. Pero pwede naman din ganito lang to, aray ko. Natusok pa ako. Eh? Natusok na nga eh. Ayaw pa magdugsong. Ulit, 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 ulit. Ingat lang kayo guys pag nagkaragudugsong kayo nito.
Ako kasi ginagawa ko, kinakalat ko muna tapos bago ko ginaganto eh. Ayan, kaya natusugat ako eh. Maganda kasi pag naka, ano, nakapasok siya ng ganyan. Saka magagantuin. Para kapit. Tapos, tupi mo rin ng paikot. Para talagang dikit na dikit siya. Tapos yung isa ganun lang din. Titip lang natin yan guys. Ayan. Ayan. Kaya masarap kung gumagana. Siyempre, titestingin muna natin bago natin tipan. Kailangan bago tayo magtitip, testing muna natin. Testing mo, Jel. Ito, up. Open. Ayun. Patay. Yun. Open. Yun, dali na. So, ang gagawin natin, tatakpan na lang natin ito ng tape. I-tape na lang natin yan, tapos sasarado na natin. Yun, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel para updated ka sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong video. See you guys, see you in the next vlog.